Kahulugan ng padlock sa panaginip. Ang panaginip ng isang padlock ay sumisimbolo ng isang bagay na dapat mong protektahan ng maingat. Maaari itong magpakita sa iyo ng isang lihim sa nakaraan na nakakaapekto sa iyo sa maling paraan. Ang mga panaginip ng isang padlock ay nagpapahiwatig din ng iyong itinatago sa isang ligtas na kondisyon. Ang mga padlock ay isang uri ng lock upang masecure ang iba't ibang bagay tulad ng mga pinto, gate, aparador at maging mga bisikleta. Binubuo ito ng isang hugis U na kadena na kailangan mong bitawan gamit ang isang pindutan o susi. Ang kadena pagkatapos ay umaangkop sa kawit, sinisigurado ito ng isang metal loop. Kapag nalock ito, hindi mo maaalis ang kadena ng walang tamang key o kombinasyon. Ang mga padlock ay may iba't ibang hugis at sukat mula sa maliit hanggang sa malaki para sa pag-secure ng mga kagamitan pang-industriya. Ang mga ito ay karaniwan nagmumula sa metal. Ang pinakakaraniwang materyales ay tanso, bakal at aluminyo. Ang ilang mga padlock ay mayroon din plastic coating upang maiwasan ang kalawang at kaagnasan. Bilang karagdagan sa kanilang tradisyonal na paggamit, ang mga padlock ay naging isang kilalang simbolo ng seguridad at proteksyon. Ang mga ito ay naroroon sa mga logo at pagbabrand ng mga kumpanyang nag-aalok ng mga serbisyong nauugnay sa seguridad, tulad ng mga kumpanya ng insurance o mga kumpanya ng cybersecurity tulad ng sa S S L. Habang ang mga padlock sa pangkalahatan ay kumakatawan sa seguridad, meron din silang mga downside syempre. Ang isang determinadong magnanakaw ay maaaring gumamit ng mga metal cutter o iba pang mga tool upang buksan ito. Upang maiwasan ito, ang pagpili ng dekalidad na padlock na lumalaban sa ganitong uri ng pag-atake ay mahalaga. Gayun din ang pagpili ng lock na nababagay sa mga item na iyong sinisecure ay napakahalaga. Halimbawa, ang isang maliit na padlock ay angkop para sa mga bisikleta, ngunit ang isang malaking padlock ay para sa pag-secure ng mga gate o pang-industriya na kagamitan. Ang mga panaginip tungkol sa mga kandado ay maaari din nauugnay sa mga magnanakaw, seguridad at mga susi bilang mga openers. Ang mga padlock sa panaginip ay may napakaraming kahulugan. Ito ay maaaring nauugnay sa pinansyal o emosyonal na mga kondisyon. Kailangan mong makita ang mga elemento sa panaginip ay upang mahanap ang konklusyon ng isang padlock sa iyong pagtulog.
Kung sa tingin mo ay mayroon kang pasanin na bumabagabag sa iyo, kailangan mong humanap ng paraan upang alisin ang pasanin na iyon. Kung kumilos ka ng may kapanahunan, malalampasan mo ang anumang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng padlock. Kapag napanaginipan mong makakita ng padlock, ipinapakita nito na gusto mong gumawa ng matinding pagbabago. Kahit na maaari ka makaramdam ng kahihiyan, ang kasalukuyang mga kondisyon ay nag-uudyok sa iyo na gawin ito. Kailangan mong pagtagumpayan ang mga damdamin ng kahihiyan at aliwin ang iyong isip. Kailangan mong lumaban at maghanap ng mga pagkakataon para dalhin ka sa mas magandang lugar. Palayain ang takot sa iyong sarili at punuin ang iyong sarili ng determinasyon at lakas ng loob. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang padlock sa kaban ng kayamanan. Kung nanaginip ka ng isang padlock para sa isang kahon ng kayamanan, nagpapakita ito ng isang bagay na mahalaga. Kailangan mong ipakita ang mga katangiang taglay mo. Kailangan mong malaman na mayroon kang isang bagay na kapaki-pakinabang at ipagmamalaki ka nito. Kailangan malaman ito ng lahat ng tao sa paligid mo. Huwag mag-atubiling gawin ito at maraming pagkakataon ang magbubukas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking padlock. Kapag nanaginip ka tungkol sa malalaking kandado, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na maging matapang sa iba't ibang aspeto. Sa panahong ito, pinipigilan mo ang iyong sarili at natatakot kang maging mas matapang. Kailangan mong umakyat ng mas mataas at ipagpatuloy ang nangyayari. Ang lahat ay may panganib, ngunit ito ay makikinabang sa iyo sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na padlock. Kung nanaginip ka ng isang maliit na padlock, mabilis kang makakaangkop sa mga bagong sitwasyon at bawat pagbabago. Walang mga hadlang na hahadlang sa iyo dahil nakahanap ka ng isang mahalagang resolusyon. Ang nakakita ng isang maliit na padlock sa iyong panaginip ay maaaring mangahulugan na sinusubukan mong protektahan ang isang bagay na mahalaga. Iminumungkahi nito na mayroon kang mga lihim na nais mong itago o may itinatago sa iba. Bilang kahalili, ang isang maliit na padlock sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging nakulong o natigil sa isang sitwasyon na hindi mo matakasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbukas ng kandado. Kung nanaginip kang magbukas ng lock, ipinapakita nito na naghihintay ka ng tamang sandali para gumawa ng mga pagbabago. Bibigyan ka nito ng pagkakataon para sa katatagan ng pananalapi. Kung single ka, gamitin ang pagkakataon nito para makapasok sa gusto mong relasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng propesyonal na buhay. Kailangan mong maging matapang at huwag matakot na palawakin ang iyong kaalaman. Dumating na ang oras at dapat ka mag-ingat na huwag masira ang pamantayan. Samantalang, kung managinip ka tungkol sa ibang tao na may hawak ng susi o ina-unlock ang padlock, maaari itong magmungkahi na umaasa ka sa iba upang tulungan kang makamit ang iyong mga layunin o makakuha ng access sa isang bagay na gusto mo. Maaari itong maging kanais-nais kung pinagkakatiwalaan at iginagalang mo ang tao. Ngunit maaari rin itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng dependency o kahinaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang padlock na hindi magbubukas. Kapag nanaginip ka na hindi mo mabuksan ang isang kandado, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natatakot na magsagawa ng isang plano upang makuha ang gusto mo. Ang takot na sumulong ay napakalaki na pinapanatili ka nito sa iisang lugar. Kung gusto mo ng pagbabago, kailangan mong ipaglaban. Kung nanaginip ka tungkol sa isang padlock na hindi mo mabuksan, ito ay maaaring sumagisag sa isang pakiramdam na naharang o pinaghihigpitan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Maaaring nakakaranas ka ng pagkadismaya o kawalan ng kapangyarihan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na bantayan mo ang iyong ang isang bagay na mahalaga o mahalaga at nais mong panatilihin itong ligtas mula sa iba. Bukod dito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mong maging maingat sa iyong mga gastos. Ang isang bagong problema ay maaaring lumikha ng isang salungatan sa pananalapi. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na magkakaroon ka ng mga paghihirap sa trabaho na maaaring magdulot ng pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasara ng padlock. Kung nanaginip kang mag-lock ng padlock, nangangahulugan ito ng insecurity tungkol sa relasyon mo sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang trauma ng nakalipas na pagkakanulo ay maaaring sumama sa iyo. Maaaring sobrang hilig mo sa isang taong mahal mo, ngunit hindi mo makontrol ang mga ugali ng ibang tao. Ito ay isang gawa ng walang katuturang possessive dahil ang bawat isa ay palaging nangangailangan ng oras at privacy ng kanilang sarili.
Ang panaginip na ito ay nagdadala din ng isang senyales na kailangan mong mag-relax at pagnilayan kung ano ang iyong nagawa sa ngayon. Huwag mag-alala, magiging maayos ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalawang na padlock. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kalawang na padlock, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng stress dahil sa ilang mga sitwasyon. Kailangan mong maging mas masigla at alisin ang mga humahadlang sa iyong paraan. Maaaring kailanganin mo ang espiritual na suporta. Makakatulong kung susubukan mong mas makisali sa mga gawaing pangrelihiyon upang mas mahusay na harapin ang sitwasyong ito. Isinasaad ng larawang ito na sa tingin mo ay natigil ka o nakablock sa pag-access ng isang bagay na mahalaga. Maaaring ito ay isang sitwasyon, isang relasyon o kahit na ang iyong mga damdamin. Ang kalawang sa padlock ay nagpapahiwatig din na ang balakid na ito ay naroroon sa mahabang panahon at maaaring kailanganin ng ilang pagsisikap upang malampasan ito. Bilang kahalili, ang isang kalawang na padlock ay maaaring kumakatawan sa isang takot na matrap o makulong. Maaaring pakiramdam mo ay pinipigilan ka o pinaghihigpitan kahit papaano at maaaring naghahanap ng paraan para makawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga padlock at mga susi. Ang mga panaginip tungkol sa mga padlock at mga susi ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilang posibleng interpretasyon. Una, kung nanaginip ka ng susi na hindi kasya sa padlock o nawala mo, maaari itong magpahiwatig ng pakiramdam na hindi mo ma-access ang isang bagay na gusto mo o kailangan mo. Nauugnay ito sa isang partikular na sitwasyon sa iyong paggising, sa buhay o sa isang mas pangkalahatang pakiramdam ng pakiramdam na natigil o hindi sigurado tungkol sa iyong hinaharap. Pangalawa, kung nanaginip ka tungkol sa pag-unlock ng isang padlock o paghahanap ng tamang susi, maaari itong sumagisag ng isang pakiramdam ng empowerment o pagpapalaya. Maaaring nalalampasan mo ang isang balakid o nilulutas mo ang isang problemang bumabagabag sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa isang bagong tuklas na pakiramdam ng kalayaan o kalayaan.